Pag hindi nabasa, moderator, talo na ako, tapos na. Pag nabasa ko naman, talo na siya at lahat ng CFD, talo na.
Ako man ang magbabasa. Ako ang magbabasa. Ay magdadalang tao.
Oh, tao! Wala naman sinabing Diyos.
At, oh, wait, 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 wait.
Talo ka na.
Oy, oy.
Tapos na diskusyon, mga kapatid.
Wait, wait. Wait. At ang pangalang itatawag nila sa kanya ay Emmanuel, na kung liliwanagin ay suma sa atin ang Diyos.
Tama, tama, tama.
Sang-ayon ka ba na si Jesus ay Diyos? Yes or no?
Sang-ayon akong Diyos at yun yung nasa loob ng katawan tao, 2:9 ng Kolosas. Pero wala kang mababasa sa Biblia na si Maria ay ina ng Diyos o Theos. Kundi ang mababasa mo ay Krios, Panginoon. Next question, gibain mo.
Gawa 1:14. Sang-ayon ka ba na si Maria ay ina ni Jesus?
Sang-ayon ako, pero wala kang mababasa dyan na si Maria ay ina ng Diyos. Diyos sa Greek, Theos, Yeshua nakalagay dyan eh. Ano ka ba naman? Next question, gibain mo, Brother Alima.
Itong Maria, itong Jesus na anak ni Maria, Diyos o hindi?
Ito. Categorical ba?
Categorical.
Diyos yung nasa loob, 2:9 ng Kolosas. Pero wala kang mababasa dyan na si Maria ay ina ng Theos, kundi Yeshua ang nakalagay dyan, brother.
Sunod nga tanong.
<laughs> Gibain mo, brother.
Noong, dahil sang-ayon ka na si Jesus ay Diyos, noong ibinuntis si Jesus sa sinapupunan sa tiyan na mahal na birhen, nandoon ba yung pagka-Diyos? Yes or no?
Nandoon. Yes.
Yes.
Nandoon. Pero hindi ibig sabihin nun, ang ipinanganak ni Maria, yung mismong Diyos, para sabihin mo si Maria, ina ng Diyos. Kundi si Maria, ina siya nung katawang tao ng Diyos. Kaya nga ang nakalagay dito, basahin natin sa 1:23 ng Mateo, nagdadalang tao. Gibain mo, brother. Gibain mo. Hindi mo ginigibay.
Mr. Moderator, objection, hindi ko role ang paggiba. Siya, role niya ang paggiba.
So,
Bakit ako ang naging negative dito, Mr. Moderator?
this time, huwag mong sabihin na gibain mo. Eh, kasi ang negative ka. So, do not use any word like gibain mo. Next question.
Sunod na tanong. Dahil sumang-ayon ka na yung pagbubuntis ng mahal na birhen na kay Jesus, nandoon ang pagka-Diyos. Nung ipinanganak ni Mary yung person na kana ipinanganak, Diyos o hindi Diyos?
Yung person na yon, tao nga eh. Kaya nga sabi sa 1:23 ng Mateo, nagdadalang tao. At yung nasa loob ng katawang tao, 2:9 ng Kolosas, Diyos. Pero wala kang mababasa dyan na si Maria, ina ng Diyos. Pambihira ka naman, brother.
Sunod na tanong, yung sinasabi mong tao, na ipinanganak ni Mary, Diyos yon o hindi Diyos?
Sunod na tanong. Yung nasa loob nun, babasahin ko. 2:9 ng Kolosas, sapagkat sa kanya nananahan. Nasa loob niya nananahan.
No, moderator's time muna. Categorical ang question. Categorical. Sige, sagutin mo na, then qualify.
Yung, repeat, yung ipinanganak ni Mary na Jesus, nasabi mong tao, hindi tayo nagdebate na tao siya.
Repeat your question.
Kapit, sang-ayon, asa, wag ka muna.
Magtanong ka. Magtanong ka.
Premise pa yun, premise.
Wait, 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 wait.
Sang-ayon kami na si Kristo ay tao. Pero yung ipinanganak ni Mary na Jesus na sinabi mong tao, Diyos o hindi Diyos?
Diyos. Kaso, yung ipinanganak ni Maria, tao yon. Pero yung nasa loob ng Diyos, pambihira ka naman, di mo naintindihan, no?
Excuse me, excuse me. Muna, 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 excuse muna.
Wag, Mr.
Moderator's time.
Moderator, wag kang sa pambihira ko.
Moderator's time.
That is, again, ad hominem.
Moderator's time, moderator's time. Listen, listen, moderator's time.
Magtanong ka, magtanong.
Please lang, please lang. Ay lang mo diya magsinggit kay murag mawala ang ilang tubag. Okay. Kung ano man ang sagot ni Jared, sagot niya yon.
Sunod na tanong, dahil sang-ayon ka na na yung ipinanganak ni Mary pala ay Diyos, nagsasabi ka ba ng totoo nung umamin ka ng ipinanganak ni Mary ay Diyos?
Okay, Brother Paul.
Yes or no?
At ano ulit ang tanong, moderator? Ano ulit ang tanong? Ulit, di ko narinig eh.
Sir, ganyan lang.
Napakalakas eh.
Ulitin, ulitin ang tanong.
Dahil sumang-ayon ka na ng ipinanganak ni Mary, Diyos pala, yung pag-amin mo sa harap ng madla na yung ipinanganak ni Mary ay Diyos, nagsasabi ka ba ng totoo? Yes or no?
Nagsasabi ko ng totoo, kaso hindi mo naiintindihan yun.
Yes.
Papaliwanag ko, moderator. Dahil yung ipinanganak ni Maria, yung nasa loob nun, yung Diyos. Pero yung ipinanganak mismo ni Maria na tao, hindi Diyos yung katunayan nga, namamatay eh. At dahil ang katangian ng Diyos, 7:17 ng 1, walang kamatayan, nananahan sa liwanag na may malapitan. Ngayon, basahin mo, Maria, Ina ng Diyos. Bihira ka naman.
Next question.
So, sabi niya, Mr. Moderator, nagsasabi ng katotohanan na ang ipinanganak ni Mary ay Diyos. Ano ang tawag mo sa isang persona na nanganak ng Diyos? Ano ang tawag mo? Ina ng Diyos o ina ng hindi Diyos?
Aba, eto tanong niya, gusto kong ipitin, gustong makaskor.
Sagutin mo, sir. Mga categorical question. Categorical question.
Categorical. Ano ulit ang tanong? Ulitin, ulitin.
Ulitin natin.
Mr. Moderator, point of order, makinig siyang mabuti. Ilang beses na ito na pabalik-balik yung taktik niya to na mag-iisip, bakit paulit-ulit pa na
Okay.
Magtanong siya, moderator, magtanong.
pakaliwanag naman?
Moderator's time. Repeat your question.
Hindi nagtatanong eh.
Dahil umamin ka na na yung ipinanganak ni Mary ay Diyos, sang-ayon sa sariling bunganga mo, binanggit mo yon at umamin ka. Ngayon, ano ang tawag mo sa isang persona na nanganak ng Diyos? Ina ng Diyos o hindi ina ng Diyos?
Aba, Diyos rin yun. Pero wala ka, eto, magpapaliwanag ako. Wala naman ako sinabi na yung ipinanganak ni Maria Diyos. Ang sinabi ko, ang ipinanganak ni Maria, yung katawang tao ng Diyos.
Mr. Objection, Mr.
1:14 ng 1.
Objection, Moderator,
Moderators.
Sumasagot ako, iniiba mo eh.
Wait. Okay.
umamin na sa kanina. Kahit i-replay pa natin, nang ipinanganak ni Mary ay Diyos.
Okay.
Dahil,
Ano tanong, moderator?
Ano, no.
na-premise pa ako.
Magtanong ka.
Na-premise pa ako.
Premise ba, premise ba?
Dahil sinabi mo kanina nang ipinanganak ni Mary ay Diyos, kaya nag-premise ako na kung ang ipinanganak ni Mary ay Diyos, ano ang tawag mo sa isang persona ng anak ng Diyos? Ina ng Diyos o ina ng hindi Diyos?
Ito. Huwag mo lagyan ng ina dahil ipapatungkol mo kay Maria yan.
Okay. Sagot, sagot, sagot.
Nasagot ko na yan, tanong mo. Objection, moderator, nasagot ko na yan. Gusto ko ipilit eh.
Mr. Moderator, objection, counter objection.
Uli, tanong pa, tanong.
Counter objection, karapatan ko. Sapagkat ang topic natin ay ina ng Diyos.
Tama, moderator, tinanong niya na
Okay.
O, tama na daw.
yan eh.
No.
Ngayon, nung nagtanong ako nung ulit, ba't bawal?
Moderator's time.
Tapos siya nung magtatanong ulit, pwede na.
Moderator's time. Moderator's time.
Unfair, moderator.
Sagutin mo ang kanyang tanong. Sagutin mo ang kanyang tanong.
Sumasagot ako, moderator.
O, sumagot ka.
Sumasagot ako. Nasagot ko na yun eh.
Wala, hindi pa niya sinagot
Hindi pa nasagot.
Sinagot ko na yun.
ang tanong niya.
Hindi.
O, sinagot ko na yun.
Hindi pa niya sinagot.
Lagyan niyang categorical, sasagutin ko.
Ulitin ko. Pangatlong ulit na to ha. Sinabi mo kanina at umamin ka at nakarinig silang lahat na yung ipinanganak ni Santa Maria ay Diyos. Kaya doon ako mag-premise.
Objection, moderator.
O, hindi pa ako natapos.
Objection.
Objection, objection, objection.
Objection. Ang sinabi ko, yung ipinanganak ni Maria, yung katawang tao ng Diyos. Dahil ang Diyos, 92 ng awit, walang pinagmulan.
Objection, Mr.
Nagtatanong
Moderator's time,
Moderator.
ka ng hindi ko
moderator's time,
Kahit i-review pa
sinabi eh. Magtanong ka
moderator's time,
natin.
doon sa sinabi ko.
moderator's time. Ang ibig niyang sabihin na ang ipinanganak ni Maria ay ang tao, hindi ang Diyos. Ayon sa kanya.
O, yun na.
O, ayon sa kanya.
Kaya ito nga ang tanong ko.
Moderator, ito ha.
So,
Ang sinabi ko, yung ipinanganak ni Maria, yung katawan tao ng Diyos. Eh, nagtatanong-tanong, hindi ko naman sinabi eh. Ano ka?
Umamin ka na, di ba nakinig kayo lahat? Umamin na siya nang ipinanganak ni Maria ay Diyos.
Eto. Moderator. Magitna kayo, moderator.
Kaya nga ako nag-premise sa aking following question na kung ang
Moderator, pumagitna ko kayo.
moderator's time, moderator's time, moderator's time.
ipinanganak...
Hindi natin ma-rewind ang naka-record. Pero sabi niya, ngayon, sinabi niya na ang ipinanganak ay ang tao. Hindi siya nagsabi na ang ipinanganak ay Diyos.
Ito, moderator.
Ayon sa kanya,
Moderator, ang pinanganak ko, ang sinabi ko, yung ipinanganak ni Maria, yung katawang tao ng Diyos.
katawang tao.
Binabago niya, ginagawang Diyos eh. Iba yung katawang tao kaysa sa Diyos.
Bago. At dapat i-clarify natin.
Gibain mo.
Dapat i-clarify natin. Ano ba ang totoo? Parang magtutuloy ang tanong. Ano ba ang totoo? Ipinanganak ba ni Maria ang Diyos o hindi?
Ito, ang sagot ko, moderator, ano?
Sige.
Ang ipinanganak ni Maria, yung katawang tao ng Diyos. Dahil ang Diyos, 92 ng Awit, 8:23 ng Kawikaan, 1:1 hanggang 2 ng Unang Juan. Aba, umiiral na. Wala pa si Maria noon.
Okay.
Huwag mong
So,
So proceed na ako sa next question, Mr.
iibahin yung hindi ko naman
President. Maano ang
mayroon pang isang
sinabi.
time ko?
Huwag ka magtatanong na di ko sinabi.
tanong, mayroon pang isang para maklarify natin. Para maklarify natin, para maklarify. Totoo ba na hindi niya ipinanganak ang Diyos?
Ito, moderator.
Totoo ba? Parang magtuloy ang tanong.
Wala naman ako sinabi niyan eh. Moderator, ang sinabi ko, ang ipinanganak ni Maria, yung katawang tao ng Diyos. Paulit-ulit na tayo eh. Pambihira ka naman.
Next question.
Yung ipinanganak ni Mary na binago mo ngayon na tao na si Kristo, Diyos yun o hindi Diyos?
Yung nasa loob nun,
Objection, Mr. President.
babasahin ko, moderator.
Categorical, categorical.
No.
Babasahin ko. Tsaka niya lang nilagyan ng categorical.
Yung ipinanganak ni Mary na sinabi niyang
Modern time.
Moderator, moderator.
tao, Diyos ba yun o hindi Diyos?
Moderator.
Modern time. Sinagot na niya yung nasa loob.
Ayon.
Yung nasa loob ang sagot niya.
Hindi nakikinig ng sagot.
So, ang ibig niya sabihin, yung nasa loob.
Oh. Di, yung nasa loob, lumabas.
Okay, sinagot na.
Aba, yung nasa loob nun, nung tao na yon, yun ang Diyos, 2:9 ng Kolosas.
Oh, yun yan.
At yung nasa loob nun, umiiral na yon, wala pa si Maria.
Hindi pa ako natapos magtanong, Mr. Moderator. Bakit sumagot na siya?
Okay.
Huwag ka sasapaw.
Mahira naman, oh.
Okay, wait, wait muna. Sige, balik ang tanong, balik ang tanong.
Magtanong ka, tanong.
Yung sinabi mo na ibinuntis ni Mary na nasa loob yung Diyos, ipinanganak ba yon? Lumabas, kasali ba yon na lumabas sa sinapupunan?
Ah, eto.
Ipinanganak ba?
Ipinanganak ba yon? Ipinanganak yon o hindi?
Eto. Hindi naman pinanganak yung, ang pinanganak yung katawan tao.
Hindi. Kasama ba yung Diyos?
Next question naman, paulit-ulit na.
Mr.
Mr. President, hindi pa nasagot yung tanong ko.
Paulit-ulit na, oh.
Modern time.
Next question naman.
Sabi niya, hindi ipinanganak.
Pinanganak si Jesus na Diyos? Yes or no?
No. Ito, dahil ang ipinanganak niya, ito, dahil ang pinanganak niya, yung katawang tao ng Diyos. Ang kulit mo naman eh. Nasa 10:5 ng Hebreo yun at 1:14 ng 1.
Sino yung katawang tao na Jesus?
Next question!
Diyos yun o hindi?
Diyos. Pero nung nagkatawan tao, hindi na Diyos yun. Katunayan, umamin nga yun dun sa 1:23 ng Mateo eh. Na si Maria, nagdadalang tao, di naman sinabing nagdadalang Diyos. Dahil yung ipinanganak ni Maria, yun yung katawan tao ng Diyos. Gibain mo.
Ngayon,
Ano?
Paulit-ulit eh. Parang sirang plato.
umamin ka na na yung Ipinanganak ni Mary, Diyos pala.
Eto.
Asa, wait, wait.
No, wait, wait, wait.
Sinabi mo ngayon, paulit-ulit na, na yung ipinanganak ni Mary, yes or no sinabi ko na, yes ang sagot niya, na yung ipinanganak ni Mary, tinanong ko kanina, Diyos ba yun o hindi? Sabi mo, Diyos. So, kung Diyos yun, na ipinanganak ni Mary, ano na yun si Mary? Ina ng Diyos na yun o hindi?
Hindi. Bakit? Dahil si Maria, ina ng katawang tao ng Diyos. G5 ng Hebreo, 1:14 ng 1. Dahil ang Diyos, 92 ng awit, walang pinagmulan, 8:23 ng Kawikaan, umiral ng walang pasimula. Paulit-ulit tayo dyan. Wala bang bago?
Sunod na tanong. Sinabi mo, ang ipinanganak ni Mary ay yung katawang tao lang ni Kristo.
Sinabi.
Ano? Okay. Bigyan mo ako ng isang talata sa Biblia na sinabi na ang ipinanganak ni Mary ay yung katawang tao lang ni Kristo.
O sige.
Anong talata?
Pag nabasa ko ba, tatanggapin nyo, nagkamali kayo, at puro kabulaanan yung sinabi nyo?
No.
Yes, basahin mo.
Sige, babasahin ko, moderator ha.
Basahin mo.
Sige ba?
Isulat ko. Isulat ko yung
O, babasahin ko.
Sige, wait, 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 wait.
babasahin niya. Mr. Moderator.
Magpirmahan tayo.
What's the time? <laughs>
Isulat.
Babasahin ko. Wait lang kapatid,
Ano, no?
Okay, isulat natin.
oh.
Isusulat niya ang tanong.
No.
Isusulat natin yung
Sulat.
Sulat mo,
Sulat.
sinabi.
Sige.
babasahin ko. Time's up.
Time's up.
Pambihira, oh.
Brother Paul.
Hindi, hindi.
Ayan.
Nagpirmahan na. Okay na yan. Basta babasahin ko.
So,
Tapos na.
sige. Bigyan natin ng time. <laughs> Additional time.
Ngayon, pag di ko nabasa to, mga kapatid, kayong mga nanonood, pag di ko nabasa, talo na ako. Ngayon, pag nabasa ko, talo na siya. Tapos na ang diskusyon.
Okay, sige, basahin mo.
Ako muna magbasa.
Ikaw magbasa.
Ako muna magbasa.
Wag, ikaw magbasa.
Moderator ang magbasa.
Ang moderator, according sa role, ang moderator magbasa.
Ang moderator magbasa muna.
Anong talata yun nababasa to?
Okay.
Babasahin ko. Pambihira ka naman, oh.
O siya magbasa.
O ngayon, ito moderator ha, itong...
According sa role.
Siya, yun, babasahin ko muna.
O sige.
Pagkatapos, sagutin mo. Ang ipinanganak ni Mary, ni Maria, ay ang katawang tao lang ni Kristo.
Maria. Anong versikulo yon?
O sige, babasahin ko ha.
Sabi mo, meron. So, babasahin.
Mr. Moderator, according sa ating rules, ang moderator ang magbasa.
Ah, sige. Sige, moderator, moderator.
Okay, basahin mo, Mr. Moderator, anong verse yon?
So, I'll repeat, the question. I'll repeat the question.
Pag hindi nabasa, moderator, talo na ako, tapos na. Pag nabasa ko naman, talo na siya at lahat ng CFD, talo na.
Ako man ang magbabasa. Ako ang magbabasa. Ang tanong, balikan ko. I'll repeat.
Talo ka ha?
Ang ipinanganak ni Maria ay ang katawang tao lang ni Kristo.
Sige. Katawang tao lang.
O sige, babasahin ko.
Ako ang magbasa.
Basahin mo.
Babasahin.
Mr.
Ito,
Basa.
Basahin, Mr.
moderator.
Moderator.
Uno, baby. Moderator, basahin niyo, lakasan niyo, moderator. Ayan ha. Pag hindi nabasa, talo na ako.
Anong verse?
Verse 23.
Oh, ayan, ayan.
Narito ang dalagay magdadalang tao.
Oh, tao! Wala naman sinabing Diyos.
At, oh, wait, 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 wait,
Talo ka na.
Uy, uy,
Tapos na diskusyon, mga
wait, wait,
wala.
kapatid.
wait.
Ano?
Tapos na, tapos na.
Hello, hello, hello. Wala, hindi pa natapos ang pagbasa.
Oh, madali. Sige lang, mga kapatid.
Ano? Huwag kang magsabaw-sabaw. <laughs> Narito, pakinggan mo maigi. Narito ang dalagay magdadalang tao at manganganak ng isang lalaki.
Ayun.
At ang pangalang itatawag nila sa kanya ay Emmanuel, na kung liliwanagin ay suma sa atin ang Diyos.
Tama! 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 Moderator! Moderator! Saglit lang! Mga kapatid, sawayin niyo muna ito.
Mr. Moderator, Diyos yun.
Sumasapaw, mga kapatid.
Diyos yun ha, na pinanganak. Suma sa atin ang Emmanuel yun. Diyos yun.
Moderator, ito ha.
Moderator's time, moderator's time. Kung totoo ba ang kanyang sagot? Dito sa tanong, mayroong lang.
Wala namang sinabi, letra por letra.
No, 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 no.
Oy. Bago inilista ito.
Ano?
Ang akala ko babasahin siya.
No, no.
Tapos na diskusyon, mga kapatid.
Moderator's time, moderator's time.
Talo na.
You have to defend.
Talo na siya, mga kapatid.
Tinanggap niya, Mr. Moderator, na basahin niya ito. Kaya sinulat nga.
Wala ka namang sinabing letra por letra eh.
Oy, sinabi niya na ngayon ang babasahin mo.
Wala ka sinabing letra por letra.
Kay moderator's time.
Ikaw na, moderator, mag-roll.
Bye, bye, bye.
Ma,
Brother, sabi mo, sasagutin mo ang kanyang tanong.
sinagot ko, moderator.
So, ganito ang kanyang tanong. Yung salitang lang, hindi ko nababasa sa tekstong ibinigay mo sa akin.
Ah, moderator.
Walang lang.
Moderator, ang usapan, wala namang letra por letra dyan eh.
Yung ano,
Dahil ginagaya ko yung style
hindi.
Sinabi niya rin
ng mga...
Moderator's time.
basahin kasi.
Sige.
Hindi. You have to defend the question.
Nabasa.
The question is very literal. Merong nakalagay na lang. Yung nababasa natin, walang lang. So, sa moderator's time, hindi talagang nasagot ang tanong.
Mr. Moderator, bago, Mr. Moderator, for clarification lang. Sabi niya, babasahin niya ito, kung mabasa niya, talo na ako. In-admit ko. Ngayon, Mr. Moderator, for clarification, nabasa ba niya yung challenge niya o hindi?
Nabasa.
O baka sagot.
Moderator's time, hindi nababasa lahat. Hindi nababasa ang lang. Wala.
Dahil hindi nababasa, Brad Jared, sabi mo, talo ka. Ibig sabihin, tanggapin mo ba na talo ka sa debate ito? Kasi nanghamon ka, nababasahin mo.
Hindi ko... Ito.
Ngayon, hindi mo nabasa.
Hindi ko tatanggapin. Dahil ang hanap niya, letra por letra, unang-una, yung pinagpirmahanan, ang ipinanganak ni Maria ay ang katawang tao lang ni Kristo.
Yun ang agreement natin. Lang.
Wala namang nilagay na letra por letra.
Diyos ang kanyang nabasa dito. O ano ang sabi niya dito?
Moderator's time.
Wala.
Diyos.
Talo ka.
Moderator's time.
Talo ka.
Moderator's time.
Moderator, kayo magdesisyon.
Okay.
Kayo magdesisyon, moderator.
Ako magdesisyon. Balikan ko. Balikan ko ha. Ito. Ang sabi ng tanong, meron lang. Ya, sabi mo, sasagutin mo. So ang tanong ay meron lang. Pag binasa ko yung teksto, wala namang lang. So in other words, the question is not completely answered. The question is not completely answered. So, talo na? Meron pa ba tayong rebuttal? <laughs> Sabi mo, talo na kung pag hindi mababasa.
Okay na, tapos na diskusyon.
5 minutes, mag-ano, rebuttal lang. Siya, talo na siya, mag-rebat pa siya. Ako na.
Okay. Sabi niya, talo na pag hindi mababasa. Pero bigyan natin ng 5 minuto sa kanyang negative, yung sa summary. So I'll be giving 5 minutes for your negative speech or negative summary.
May tanungan pa ba to? Tapos na, no? O, tapos na, okay. Ngayon mga kapatid, ngayon kung nakakaunawa tayo, maiintindihan natin ito. Ngayon, kung bulag na talaga tayo, hindi natin maiintindihan ito. Dahil yung pagbasang ginagawa ko, ganun ang pangangasiwa ng mga apostol, hindi sa titik, hindi letra por letra. Basahin natin sa 3:6 ng ikalawang Korinto, na kami naman, na pinamaging sapat na ministro ng bagong tipan, hindi sa titik. Eh yung pinagpirmahan na namin, wala naman nakalagay na letra por letra. Ito mga kapatid, kung pwede itutok sa camera. Ang nakalagay, ang ipinanganak ni Maria ay ang katawang tao lang ni Kristo. Wala naman nakalagay na letra por letra para sabihin ko at para basahin ko yung letra por letra. Ngayon, basahin ulit natin ang 1:23. May nakalagay ba na Diyos doon? O, basahin natin. Narito ang dalagay magdadalang tao. Ibig sabihin, yung ipinanganak ni Maria, yung katawan tao o yung haing katawan. Eh di nabasa. Nabasa, kapatid. O. Ngayon, kung hindi natin maunawaan ito, eh, Diyos na ang bahala sa atin dahil Diyos naman ang umaaring ganap. 8:33 ng Roma. Sino magsasakdal laban sa anumang hirang ng Diyos? Ang Diyos ang umaaring ganap. Ngayon, ang tema namin, ito, basahin ulit natin ang tema. Patutunayan na si Santa Maria ay ina ng Diyos, na si Jesus sang-ayon sa Biblia. Ngayon, basahin natin yung aklat Katoliko na pwede bang magkaina ang Diyos? O ito, nako, Brother Paul. Okay. Basahin natin sa page 2, si Maria ayon sa Biblia at simbahan na may nihil obstat. Oh, babasahin ko, ayaw pabasa.
Moderator's time. Ayon sa ating rules, hindi na pwede magamit ng referensya. No need to use reference.
<laughs> Okay, sayang, ano? Sayang. O, ngayon, pag-aralan natin, ano? Sayang eh. Sasapul na sana nito si Brother Paul eh. <laughs> O, ngayon, mga kapatid, kayo nang bahalang humusga. Nabasa naman eh. Wala naman unang-una sa pinagpirmahanan natin, letra por letra. Kaya hindi ko binasa ng letra por letra. Binasa ko sa diwa. Parang yung salitang cellphone, wala naman sa Biblia ang salitang cellphone, letra por letra. Pero may cellphone sa Biblia. Basahin natin sa 12:4 ng Daniel. Ngunit ikaw, Daniel, isara mo't tatakan mo salita hanggang panahon ng kawakasan. Maraming parot parito at ang kaalaman nilalago. May cellphone ba doon? Meron. Saan? Doon sa paglago ng kaalaman. Aba, huwag niyo naman sabihin hindi totoo ito. Eh, huwag na kayo mag-cellphone. Huwag na kayo manood.
Eh, iyon ang nakalagay sa Biblia eh. Bakit? Dahil ang pagbasa ng Biblia ng mga apostol sa 3:6 ng ikalawang Korinto, hindi sa titik. Eh kaya yung pinagpirmahanan natin, wala namang nilagay na letra por letra eh. Eh di sana kung letra por letra, babasahin ko letra por letra. Ngayon, ano ba nakalagay? Basahin naman natin sa G5 ng Hebreo. Kaya't pagpasok niya sa sanlibutan ay sinasabi, hain at handog ay hindi mo ibig, ngunit isang katawan, wala namang sinabing katawang Diyos, ngunit isang katawan ang sa akin ay inihanda mo.
Last 2 minutes.
At yung katawan na yon, yun yung nasa sinapupunan ni Maria na nasa 1:23 ng Mateo, na ano? Na narito'y ang dalagay magdadalang tao. Nabasa ba? Nabasa ba, kapatid Neri?
Nabasa, nabasa.
Ay, nabasa eh. Eh bakit? Nakakaunawa kasi eh. Bakit? 8:47 ng 1, dahil yung sa Diyos, nakikinig ng salita ng Diyos. Kaya mga kapatid, sa hapon na ito, talo si Bro Paul Alima dahil nabasa natin. Salamat mga kapatid, mga igsuon.
Salamat. Sa ating affirmative side, Brother Paul Alima.
Maraming salamat, Mr. Moderator, sa iyong pagdeklara na talo si Mr. Jared. Palakpakan ang Panginoon. So, congratulations, Brad Jared, sa iyong pagkatalo. So, maliwanag ang aking presentasyon. Sabi ko, magigiba lamang ang aking presentasyon kung mabuwal niya ang dalawang hindi matututulan na katotohanan. Ano ang katotohanan ito? Na si Maria ay ina ni Jesus, na si Jesus ay Diyos. Nagiba ba? Wala. At hindi niya kayang tutulan ang dalawang haligi na katotohanan na itinatag ko sa proposisyon na ito. Dahil walang nagawa si Mr. Jared, lumipad siya galing Manila papuntang Bohol upang tanggapin ang pagkatalo sa proposisyon na aming pinag-uusapan. Ngayon sabi niya, hindi daw sa titik. Pero bakit tinanong niya ako kanina sa kanyang first question, saan daw mababasa sa Bible ang bulldozer? Inconsistent. Na kung magsabi ka na hindi litra por litra, bakit pati bulldozer tinanong mo? Pati cellphone, nirepute mo sa summary. Bakit nagdebate ba tayo ng cellphone? Ang tungkulin mo ay gibain mo ang dalawang presentasyon at sa hapong ito, nanatili ang katotohanan na hindi matutulan na ano?
Na Santa Maria ay ina ni Jesus at si Jesus ay Diyos. Sa makatuwid bagay, si Maria ay ina ni Jesus. Palakpakan ang Panginoon. Sinabi ko kanina, noong ibinuntis ng mahal na Birhen Maria si Jesus sa kanyang sinapupunan, nung lumabas sa kanyang sinapupunan yung ipinanganak niya, Diyos o hindi Diyos? Sabi niya Diyos. Bagkus, kung ang ipinanganak niya Diyos, ano ang tawag mo sa nanganak ng Diyos? Diyos? Ano, ina ng hindi Diyos o ina ng Diyos? Sabi niya, ina ng Diyos. Tapos sabi niya, nag-challenge pa siya kanina. Sabi niya, babasahin daw niya ng ipinanganak ni Mary ay ang katawang tao lang ni Jesus. Pero ano ang sabi niya sa versikulong binasa niya? Na narito magdadalang tao si Maria at ipapanganak niya si Jesus na pangalang Jesus, na tatawaging Emmanuel, na ang ibig sabihin, kasama natin ang Diyos. Ang sitas na kanyang binasa, hindi niya naunawaan na yung ibinuntis ni Mary, Diyos yun. Kaya hindi niya nabasa ang kanyang sinabi na ang ipinanganak ni Mary ay ang katawang tao lang ni Jesus. Kaya sa hapong ito, masaya po tayo. Bakit ating pinatunayan ito? Hindi ito alang-alang sa mahal na Birhen na Maria. This is Christological issue na ating ipinahayag na yung binuntis ni Mary ay Diyos. Denying that Mary is the mother of God is tantamount to deny that Jesus is not God. So ang hindi mo pagsang-ayon at ang hindi pagsang-ayon ng isang tao na si Mary ay ina ng Diyos, ininsulto niya ang personang ipinanganak ni Mary na si Jesus ay Diyos.
One minute left.
Kaya sa hapong ito, masaya po tayo na ating napatunayan at nanatiling nakatindi ang aking proposisyon na hindi nagiba ng aking katunggali. At salamat sa Diyos, nag-declare ang ating moderator na talo si Mr. Jared. Palakpakan ang Panginoon.
So ayan po mga Curious, sana'y kapupulutan po natin ito ng aral. At kung nagustuhan niyo po ito, please like and share, ibahagi po natin sa mga kakilala po natin. And please don't forget to follow and subscribe po ng ating YouTube channel, Mr. Curious Catholic. Muli po, this is Mr. Curious Catholic, kasama po ninyo sa pagtatanggol ng ating simbahan. Pro Deo et Ecclesia. Sa Diyos po ang lahat ng kapurihan.
Hello mga kapatid. Follow and subscribe Mr. Curious Catholic. Marami tayong matutunan, mapupuno po yung ating isipan sa mga katotohanan. Dahil ang katotohanan na magbigay sa atin ng tunay na kalayaan. God bless.
Hello mga kapatid, inanyayahan namin kayo, huwag niyong kalimutan mag-subscribe sa kay Bro Dens Oberio and Mr. Curious Catholic. Marami kayong matutunan sa pamamagitan ng pagsubaybay niyan sa pagsagot sa pananampalataya na inaatake ng ating mga kapatid sa iba yung pananampalataya, and they are not only attacking the teachings of the Catholic Church, but proselytizing the good numbers of the Catholic. At sa pamamagitan sa pagsunod ninyo nitong Mr. Curious Catholic Facebook page and YouTube channel, dami ninyong matutunan. Isabuhay natin ang ating matutunan. Pro Deo et Ecclesia.
I am Catholic. I am alive. I am the gospel. I am the light. I am Catholic. I am alive. I am the leaven, the salt am I. I am Catholic. I am alive.